Grabe tong bago nating pack member, parang hindi pinakain ng isang taon. Maaga pa lang pumunta na kami ni Mother dito sa Tawilisan kasi nga may dadating po ngayon at syempre kailangan meron tayong patanghalian para sa kanila. Basta nga pumunta tayo dito, hindi pwedeng hindi tayo pupunta dito sa bilihan ng mga prutas at gulay. Alam niyo naman dito talaga tayo palagi bumibili at nakakatuwa kasi kilala na rin nga nila tayo at alam niyo ba may pa-free pa nga silang mangga.
Alam
O diba talagang alam din kasi yata nila at napanood rin nga daw sa video ng pack members natin mangga talaga ang favorite kaya ayan naka-free pa nga tayo ng ilang mangga na hinog nako. Siguradong tuwan-tuwa na naman ang pack members natin. Kaya naman thank you po sa owner ng Ray and Glow Fruit and Vegetables kasi nga sila talaga yung nagbigay sa atin yan. Ay nako, siguradong tuwang-tuwa na naman ang pack members natin sa kanilang daily treat which is ang mangga. Alam niyo naman si Mother for the pili nga rin talaga siya ng magandang klaseng ng mangga kapag ganyan.
Ka?
Kasi nga syempre kapag maasim hindi yan kakainin ng ating pack members at dito naman matatamis talaga yung mga nabibili niya.
Kanyan?
Anyways, ito na nga lahat ng mga nabili niya na prutas at gulay at iuuwi na nga natin yarn.
Niya?
After nga ni Mother makapagluto, sakto dumating na rin nga sina Sir Raymond at sila nga po ang bisita natin today at may kasama pa nga sila ngayon. Naku, alam ko matatalas ang mata nyo pagdating sa mga cute na cute na puppy at kinakita nyo na nga agad yung dala-dala ni Chomsy na yan. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa inyo guys to, pero kasi bibigyan na naman tayo ng puppy ni Sir Raymond tapos tingnan nyo ang reaction ni Mother nung una niyang makita tong puppy na to since pagpasok nga nila ay busy si Mother.
Yan?
Ako pa talaga yung una nakahawak sa kanya kaysa kay Mother tapos eto na naman makita ni Mother itong puppy.
Other.
<laughs> Parang Mustang, si Mustang ah. O, diba, napasigaw talaga siya. Tapos sabi niya, bakit parang si Mustang daw? Kasi alam niyo ba, kamukhang kamukha talaga ng Mustang natin nung puppy pa nga siya. Kung nakafollow nga kayo sa aming Instagram, makikita niyo yung pictures doon ng ating pack members.
Kung
At etong picture ni Mustang na to, o, diba talaga magkamukha sila? O, diba parang meron na tayong kambal dito. Pero ang difference nga nila, si Mustang po ay female. Tapos etong puppy na ito ay male. Hindi na rin nga daw talaga tanda ni Mother yung puppy na pinili niya kasi matagal na nga talaga tayong pinapili ni na Ma'am Christine at ni na Sir Raymond. Kaya naman na-surprise din talaga siya nung makita niya nga itong puppy na to na dinala nila since hindi nga niya ina-expect na ganito na yung itsura kasi nga nung pinapili rin siya, popping puppy talaga pa talaga at napakaliit.
Raymond.
Hindi rin nga talaga agad binigay sa atin ni na Sir Raymond at hinintay pa talaga nila na matapos nga yung mga vaccines niya para nga daw sure na sure na healthy na ang puppy at hindi na siya basta-basta kakapitan ng sakit.
Pa. Kate.
At alam nyo ba guys, hindi lang kami ang mabibigyan ni na Sir Raymond ng ganitong husky puppy kasi alam nyo ba nag-give away sila ng husky puppy sa kanilang Facebook page. Yes guys, may chance rin kayo na makakuha ng free cute na cute na puppy at kapatid pa nga nitong isang to.
Page. To.
Puntahan nyo lang guys yung Facebook page nila at nakapost na rin naman doon ang mechanics para sa kanilang giveaway. Lalagay ko na rin nga guys sa comment section yung link ng kanilang Facebook page para naman makasali kayo sa giveaway nila kasi malay nyo kayo yung manalo, diba?
Way. Ba?
Anyways, balik tayo dito sa usapang pack members kasi Diyos ko, ang dami na ng pack members natin, madadagdagan na naman ang isa pa. Kasi alam nyo naman na kung di nga ako nagkakamali, 21 na sila ngayon kasama si Brindel tapos madadagdagan ng isa, bali 22.
Kasi
Ay, Diyos ko, ang dami. Paano pa kinakaya?
Kakapit na nga lang tayo sa sinasabi nilang the more the merrier, kahit naman parang ang itsura ay the more the mas maingay. Pero alam nyo, napaka-cute naman yung addition sa ating pack members at alam nyo ba talagang hindi namin to ine-expect.
Ay.
Kasi hindi naman na talaga kami mag-a-adopt pa ng any puppy, pero pag sina Ma'am Christine talaga syempre, hindi rin natin matatanggihan yan.
Pet.
At meron din nga pala tayo ding ibibigay na puppy kay Ma'am Christine kasi nga nagustuhan din niya yung isang anak ni Mama Fiona, kaya naman abangan nyo rin yan sa video.
Yo.
Anyways, balik tayo sa video. Ayan, nakita nga namin na kinukutkot niya nga itong dog food ng pack members natin dito sa ilalim. Yun pala, gutom na siya. Tingnan niyo yung reaction niya nung makita yung pakainan. Nung una, sobrang nagwawala talaga siya.
Nung
Tapos grabe, may pasigaw-sigaw effect na siya. At grabe yung boses niya, guys. Pakinggan niyo. O, diba, napakatindi, pero nakakatuwa rin naman kapag ganyang napakagaling kumain kasi alam nyo naman talaga ang problema natin mga fur parents. Ay, Diyos ko, may mga pack members or may mga fur babies talaga tayo na ang hirap pakainin. Sobrang picky kasi talaga lalo ng mga fur babies natin kapag lalong napapakain natin ng masasarap. Pero sabi ko nga mukhang hindi naman tayo mahihirapang pakainin itong batang to kasi naman tingnan nyo ang takaw-takaw niya at ang lakas-lakas kumain.
Pero
Kapag kumakain rin nga daw pala sila guys, sa kanila ay lagi nga daw silang may kasalo.
kapag
Kaya tingnan nyo parang naghahanap-hanap siya dyan ng kasalo niya, patingin-tingin siya sa likod, tapos nakakakain ulit ng konti. Ay nako, meron naman nga tayong makulit dito sa ating mansyon at siguradong may aabangan na naman kayo araw-araw sa mga videos natin. Pero exciting din kasi ang tagal-tagal na rin nga talaga nating walang puppies. Ang huling set of puppies pa nga natin ay yung mga hotdog na sunog. Tapos ngayon, ang lalaki na nga nila.
La.
Eto na naman nga tayo, magpapalaki na naman tayo ng puppies at talagang medyo challenging yan kasi alam nyo naman ang mga Siberian Husky, very sensitive rin po kasi talaga nila, lalo na kapag puppy pa.
Pa.
Anyways, dito nga talagang kinukulit siya ni Sir Raymond. Tinitingnan niya yung reaction nitong puppy na to kapag nakita ng pakainan at tingnan niyo naman talagang tumatayo pa siya.
Napapatayo
Napapatayo talaga siyang ganyan kasi nga syempre gustong gusto pa rin niyang kumain kahit kakakain lang naman niya. O diba, ang takaw talaga. Bago naman umalis si Sir Raymond, nagbabay na rin nga muna itong sina Chamsy dito kay Poppy at ayan, for the go na rin nga sila kaso parang gusto pa rin nang sumama ng puppy na ito kay na Sir Raymond.
Mon.
Tingnan nyo nga at habang nagsasapato sila, ayan talagang muntik na siya makalabas dyan. Buti na lang nahila agad ni Mother. Pinanood na lang rin nga niya na umalis ang kanyang family. Sabi ko nga sa kanya, huwag siya mag-alala kasi maalaga naman namin siya ng maayos dito.
Okay, so pakita namin sa inyo kasi kanina hindi nyo nakita. Nagtataka kami kasi andun siya.
Ang tagal niya doon.
Ang tagal niya doon, hindi siya umaalis. Ayan, tingnan niyo ha.
Yun pala.
Tingnan niyo. Lalagyan natin. Testing, testing. Oh. Pag andyan siya, akala namin, ay behave, behave. Gusto mag-exercise. Ah, doon niya gusto ang pwesto. Kasi, oh, uli lang yan. Ganyan. Oh. Diba? Oh. Wala, ganyan lang siya. Hindi siya makaalis dyan. Akala namin, dyan na nga napaihi.
Diyan na nga siya napaihi. Oo.
Akala namin, gusto niya dyan. Yung pala, hindi siya makababa.
Hindi pala.
Hindi ba nakakababa?
Ganyan lang yan! Hindi siya makababa dyan! Oh.
Ano? Halika na!
Oh.
Come, come, come!
Kahit tawagin, oh. Kahit tawagin, kahit tawagin.
Come, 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 come!
Ang pangalan niya ay Mazda.
Ito.
Ay, ayan. Meron siyang ano ngayon eh. Kita nyo kanina. Pagpakainan. Sobrang takaw ng batang to yan.
Basta!
Aba, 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 aba. Hindi pa rin makababa. Hindi. Hindi pa rin. Nasayaw lang.
Basta!
Iba! Nakababa!
Nahulog daw siya.
Ayan, nahulog nga daw.
Oh, it's a prank daw.
<laughs> Oh, bibigyan natin, bibigyan.
Bigyan natin ng water.
Hindi pwedeng masyado madami agad ang kain, bigla.
Water.
Oy, yun lang masama sa kanya. Ayan, oh, sinuso ang paa.
At ayun na nga guys, kung gusto nyo nga magkaroon din ng Siberian Husky, sumali na kayo sa giveaway ni Sir Raymond.